Ma, salamat ha. Simula pagkabata, ikaw na ang kasakasama. Gumagamot sa sugat ko sa tuwing nadadapa. Unang nagturo kung paano magsulat at magbasa. Minsan nga, napapalo mo pa. Ikaw rin ang unang nagturo sa akin kung paano maging mabuti sa kapwa. Mama, alam kong pagod ka na. Alam ko rin na minsan umiiyak ka dahil sa problema. Pero di mo lang ipinapakita. Alam ko rin na may nararamdaman ka na dahil sa maghapong paggawa at walang pahinga. Ingatan mo naman sarili mo, Mama. Di kasi namin kaya pag may nangyari sa iyong masama. Sana humaba pa buhay mo. Gusto ko kasi makita mo na magtagumpay ako at masuklian naman lahat ng paghihirap mo. Sobrang busy ko. Di ko napapansin na mas kailangan mo ng oras ko. Pasensya ka na, Mama. Pagod lang talaga ako. Pero ikaw yung nag-iisang tao na nanatili sa tabi ko. Salamat sa sakripisyo mo. Pangako, pag di mo na kayang tumayo, ako ang magiging paa mo. Alam ko darating ang araw na kailangan mo na kaming iwan. Nakukwento ko sa magiging anak ko kung gaano kabuting ina at ibabahagi ko ang mga payo mo sa kanila. Mama, mahal na mahal kita.